Ano are? Ano are?
Eh di ka naman nanghingi si Manuel ng pangulam.
Anong pangulam are?
Di ano, yung bito ko naman oh.
Bito ka ng manok? Alam mo kung saan dadayo ng pagkain? Sa Balili. Pagkatapos ng birthday na birthday ng kanyang pamangkin, dadayo ng panginginainan ka na Ate Ana sa Balili at nanghingi pa talaga ng... Si Manuel kahit saan magdating talagang hindi maano eh, ang panghihingi ng ulam oh.
Ta- Tanong mo baka gusto, gusto rin ng ano, ng bangus meron dyan.
Hindi mo nga ako inalok.
Ipadala mo na lahat.
Hindi mo ako inalok. Tapos si Dakla, aalokin na. Favorite ko yun. Nangaling-galing ko na sabi, ano?
ah, tara, tara.
Yo, nagulong. Si Convulsion Girl.
Patay, hinimatay! Hinimatay si Risa.
Si Convulsion Girl yun eh.
Tara, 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 convulsion.
Kinambulan ko.
Convulsion.
Kanina pa ako tingin ng tingin dito. Gusto ko yung,
Kanina pa palang tingin ng tingin sa bango. Si Manuel lang ang inalala.
Akala ko, hindi, akala ko si Manuel ang kakain.
gusto ko yung matchan ha.
Yan guys, eh, may nanghihingi siya ng
Ulam.
Nanghingi na ulam, wala na lalagyan.
ulam na bangus.
Malayo ang manghingi ng ulam.
Ayan.
Balele pa na ako.
Taga Balele?
Ampunin niyo na lang din ako.
Arya, Dore, taga Balele pa?
Si Manuel talaga ang hindi maaanuhan. Talaga may
Hoy!
Uy, nakatab!
pagpapabaon pa eh.
Nakatab!
Wow, sana all. Sana all nakatab.
Ah, sabi ko kay Manuel. Ala, hindi ko pala alam kung saan.
ano kang gusto ulo?
Ay!
Mahilig yan sa ulo.
Ayoko ng ulo.
Ulo-ulo ang ginugusto niyan.
Manuel, ang sweet naman sa akin. Naka-tupperware tayong sa'yo. Naka-plastic. Plastic ka kasi.
O, tingnan mo sa
Kaya naka-plastic.
Plastic ka kasi.
Sa akin naka-tupperware. Thank you. Buti inalok mo ako.
Gusto mo sabaw?
Si Manuel.
Siyempre!
Si Manuel, hindi nabubusog.
Eh, hindi, birthday.
Tapos, hanapin ko siya.
Eh, birthday lang?
Hanapin ko siya.
Bu- Birthday ng pamangkin.
Oo.
Nanghihingi pa ng bituka ng manok.
Diyos ko, wala na nga yata yung kabubusugan.
Mataba na, hindi na makahinga.
Baka maimpatso?
Hindi siya makahinga, be.
Oh, ganito ang pagdadala mo ha.
Hala, thank Hoy, tatlo. I love you.
Ay.
Tatlo, be.
Dalawa lang naman.
Baka, baka maimpatso si Manuel?
Hindi mali yung maimpatso. Hindi na nga natutunawan eh.
Ubusin mo to ha.
Hala, thank you po. Dayo pa dito sa bukot eh, para makakuha ng ulam.
Yan, bangus at... Anong tato? Bininti ang manok? Ano nga? Bitukang manok. Ganyan. Yan guys. Papunta na kami sa Balele para i-deliver itong kanyang dili, ano, order na bituka ng manok, hingi lang kanaga at kay Chaconi.
Pag kay Manuel, naka-plastic.
Kasi plastic siyang tao. Pag si Risa, nakatab. Ayan.
Tupperware, ayan.
Ah, bye-bye na guys. Nagdo-drive na ako kay Dwight Lee.
Sa Hong Kong.
So guys, ayan, dayo pa talaga siya dito ng pagbabalot. Hindi pa siya nabusog sa handa ng kanyang pamangkin guys. Nagpabalot pa talaga siya kay Doris ng, anong tawag dito?
Dito kang manok.
Bitukang manok. Abuti bunso, hindi masaya eh.
Ito.
Bangus.
Kuha na ng kanin, anak.
Ayan, anak. Talagang bungkal pa talaga ang pag-abot ang pagbubungkal sa balili eh.
Anak ko, cellphone mo.
Ba't nila dapat to? Wala naman tong logo. Walang seal.
Nagmagandang loob.
Pang-vlog mo daw.
Dala ba yung charger?
May charger pa na.
Nagmagandang loob na nga lang ako. Ay.
Diyos ko nila pa ari, hindi naman gagamitin arit wala naman aring SIM. Wala naman wifi.
Nagmagandang loob na nga ako.
Si Risa, nagmamaalam.
Mambubungkal na po siya, guys.
Nasa ng kanin natin at PMB.
Dito sa Gonzales family. Nangbungkal na siya.
Hoy, akin to. Bigay ko sa akin ni Ga. May vlog kami sa cellphone ko.
Wow, dami kain. Ano nadala mo?
Tara sa daddy.
Iba yata ang plastic.
Ha?
Iba yata ang plastic.
Ano?
Ang sino nang tatang karga? Ka, bibili nga muna pagkain to.
Umorder na kayo.
Oo.
Iintayin ko kayo dito.
Ba, magaling talaga tayo.
Di ba? Oh.
Hindi, baunin mo na lang yung mga binalot mo doon.
Ayoko!